Mga hakbang sa pagsasaing. Kung ang gamit ay rice cooker, gamitin ang kaldero nito. Hugasan ang kaldero. Magtakal ng bigas ayon sa dami ng kakain. Hugasan ang bigas dalawang beses o higit pa depende sa uri ng bigas.
May kanin na. Sige pa. Papalitan na lang mamaya.
Wag na. Salamat. Wag na po.
Ano doon?
Wag na po.
Pantayin ang bigas at sukatin ang tubig gamit ang unang guhit ng gitnang daliri. Punasan ang kaldero upang hindi masira agad ang rice cooker. Ilagay na ang kaldero sa rice cooker at isaksak na ang cord. Ibaba ang pindutan at tingnan kung nasa cook mode na ito. Siguraduhin na ang singawan ay malayo sa saksakan upang maging ligtas ang pagluluto. Kapag nasa warm mode na ito, ibig sabihin ay luto na ang bigas. Kain na po tayo!